Mga pininsang kong mga matatakaw sa mangga.
Eh, ikaw, baboy ka naman.
<laughs> Ayan po, si Ninong Aje, na alaman binigay kahit piso kay Kikay. Pati po si, ayan, si Jomel. <laughs> Ayan si Taba, ano ginagawa? Ito po si Tungkel. Joke lang! Humarap ka naman dito, Iris!
Eh.
Ayun, ay, nalaglag pa yung mangga.
Ayan ang...
Asa ng aking magandang anak? Saan pumapasok? Halika rin eh.
Hoy, Joep! Huwag mo ikulong si Joep!
Soy Joe the whole.
Okay,
Nagkukulungan sa may ano?
Kuya, kuya, muna dyan.
Iris, ate mo.
Oy, baka magkulungan kayo dyan.
Itatago tayo ah.
Patay ba, Iris? Napatay ba?
Pupunta na tayo sa bahay.
Mari.
Ano ba yung nakakulong doon, Aje?
Yeah, may gatsa dyan, sige.
Ayan yung gonsa. Ay, tutukain kayo.
Kulungan ng gansayan.
Ayan na, ay, kay, pumasok ka dito.
Iris, meron na naman.
Oh, sasara si Joep. Joep!
Ano?
Joep!
Hmm. Hmm.
Oy, dala niyo si Jack doon. Makirima kayo, no? Gago, hindi yun. Eri, oh, eri, oh.
Pa, babalik ka na, dito tayo sa may bahay.
Ano?
Muna tayo sa bahay.
Balik ko sila.
Ako di, kabila ka. Ba, naubusan kami ah.
Ito tayo, bibili tayo ng bahay.
Tago ka, ano?
Bagong bahay.
Hindi, pa, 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 paghati na.
Sabi ko bagong bahay. Hindi ba? Wala, hindi na tayo sa bagong bahay.
Ubus na po ang mangga.
Gago kayo pagka tayo sinabi niyan. Ayan na, dali! Takbo kayo, takbo! <laughs> Ang putang na eh!
Sige, magtapon to kaya, magtapon.
Nagkasama.
<laughs>
Gansa, ay, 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 ay. Gansa on the spot. Ay, pahabol sa gansa. Ay.
Si Joep, natakot sa gansa.
Kuya, te, te. Yun ang masarap na sa.
Ano ba yan? Bye-bye.
Ano, bago na may kasama kasi.
Sino yan?
Kaya may sarap.
Hindi yan. Sura yan.
Hindi kayo kumuha doon, no? Sa may ano.
Yan ang recipe. Hindi ba sarap? Hindi ba tayo?
Sarap.
Ang naman ito, ang laki. Mapedala ko.
Sarap!
Ah!
Makakuha ka pa, Mac!